Yun, magandang buhay mga kalayas. Ayan. Tayo panibagong araw na naman ngayon. Ngayon ang kagigising ko lang. Tayo gagawa na naman ngayon ng 100 push up a day challenge. Ngayon, umpisa na rin natin yung ating set number 1 ngayon. Kaya samahan niyo ako mga kalayas sa aking 100 push up challenge a day. Set number 2 na tayo mga kalayas. Set number 3 na tayo mga kalayas. Set number 3.
Okay mga kalayas, set number 4 na tayo bago tayo kumain. Kakain naman tayo pagkatapos ng aking set na to. Set number 4. <clears throat> Para mamaya, pang pinali isang set na lang. Kahit mamaya abutin ng gabi. Gutom na talaga. Lambot na.
Propera parada, Plaça de Sants.
Sakay tayo ng bus mga kalayas. Punta naman tayo sa sentro. Paano tayo dito mga kalayas? Paano tayo? Ating daanan. Dito tayo mga kalayas ngayon sa diagonal. Ayan o. Lalakad tayo.
Madadaanan tayo na ano ay nagtitinda ng kastanyas sa kamote. Ayan o. Ayan o. Kastanyas at saka kamote. Ayan o. Avinguda Diagonal. Ayan. Sara. Alakad lang tayo. Ayan o. Ese, ano layas. Malamig na dito, malamig na. Mga kalayas. Eh, nakamakapal na ako yo. Tapos ay ito nga yung jersey, ano ay mga ilang linggo na. <laughs> Lingguhan eh, ano. Ito naman jersey, ano, ito may sapin sa loob ng t-shirt. Kaya hindi siya, ano, kaya ang ano lang dito, itong labas talaga. Pero yung loob niya, malinis. Lakad tayo dito. Ito, punta tayo ng Francesc Macia. Ayan. Francesc Macia tayo. Uy, nag-blink na, hindi tayo maabot. Bukas na yung ano, yung dating mall. Oh, kung ano lang yan. Kung anong mall yan. Baka El Corte pa rin. Ayan, tawid na tayo, mga kalayas. Tawid tayo, tawid. Nakatawid na tayo.
Malamig. Ang simoy. Talagang dito yan ay, ang simoy na ngayon ng hangin dito ay simoy ng hangin dyan pag December 24. Oo. Yung simoy ng hangin dyan ng December 24. Yung mga 20han, yung mga 23, 24 hanggang 25. Ganun ang lamig ngayon dito. Pero ito yung umpisa pa lang. Umpisa pa lang ito ng paglamig dito. Umpisa pa lang ng winter. Pero ganun ang umpisa. Yun ang pakiramdam ko, kumbaga. Di ba dyan sa atin na yung Pasko, ano yung lalo na pa ikaw ay nasa Baguio. Doon sa Baguio, yung ikaw ay nasa Baguio, tapos December, ganito. Ganito ang ano ngayon. Ayan ah. Oh, sila yung mga nakamakapal, oh. Para nasa Baguio. Oh. Diba ga? Lahat ng halos na ng makakasalubong natin ngayon ay mga naka-jacket. Oh. Ayan oh. Di ba ga? Kumbaga ay parang December dyan na ikaw ay nagbabakasyon sa Baguio. Yun ang simoy ng hangin ngayon dito. Yan. Tatawid tayo mga kalayas. Pero nakakulay green naman, oh. Ayan, oh. Tawid ang tao talaga. Ay ano eh. Kumbaga kunwari good, very good citizen ay. Pero alam nyo ba na itong traffic light sa akin na may signifikasyon. Ito ay pwede mong gawin na ano, na pagdidisiplina sa sarili. Oo. Yung Yung kinakailangan mo talagang antayin kung kailan yung tatawid ang tao. Oh, talagang malaki ding bagay pag natutunan. Yung kahit sabihin na walang sasakyan na dadating, pero nakakulay red yung sign ng tao, tas hindi ka tatawid. Eh, ang laking bagay. Oo, ang laking bagay. Naobserbahan ko. Kahit pa paano. Naobserbahan ko yung pag-aantay. Tayo. Ayan. Doon tayo sa tram. Ayan oh. May darating ng isang minuto. Ayan oh. Yung T2, padating yan ng 1 minute. Ayan. Ayan siya. Tapos, itong isa naman, T1, padating ng 4 minutes. Ayan. Yung isa, T3, 9 minutes ang dating. Dito ang dating nung ano. Dito ang dating nung ano ba, ng ano, ng T1 dito. Tapos dito dating ng T2. Ayan. Tingnan natin kung totoo. Wala pang tren ay. Tingnan natin kung totoo ha. Mga kalayas. Aking momontage. Ayan na mga kalayas, nadating na yung train, yung tram. Ayan yung Tito. Oh, ayan na nga. Dumating na yung Tito. Si Tito dumating na. Ewan ko kung kasama si Tita. Ayan. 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 Babaan sila. Tingnan natin kung sila ay mamaya tayo sakay mga kalayas. Dito tayo ngayon mga kalayas sa ano, sa Maria Cristina. Dito tayo sakay ng tram. Ali. Ayan. Diyan sa darating na tram, sasakay tayo. Tapos sa rin yung asawa ko, nakasakay din diyan. Naroon siya sa isang parada sa Numancia. Mamaya narito sa Maria Cristina. Kaya mauna siya sumakay ng tram bago ako. Antayin natin. Pero wala pa oh. Wala pa. Doon. Doon sa lugar na yon. Momontage sali natin mga kalayas.
Diyan na mga kalayas ang tram. Padating na. Sasakay na tayo dyan. Ayan. Sakay na tayo dyan mga kalayas. Sakay na tayo, sakay. Okay mga kalayas, tayo magla-last set na. Gabi na. Ito ang huling set ng pangmaghapon ng 100 push up natin. Okay na mga kalayas, tapos ang ating last set ng 100 push up. Ayan. Lista natin. Plus 20. Ayan, 103. Day 25.